Naaprubahan na ng Budget Amendments Review Subcommittee o BARSc ng Kamara ang dagdag pondo para sa sektor ng edukasyon na kabilang sa kanilang magiging 2026 national budget. Ang buong detalye, ihahatid sa atin ni Kate Renya live. Kate? Yes, Kate?
Zay, pinakamalaking pondo para sa education sector ang naitala ng subcommittee para sa 2026 budget. Maituturing itong kauna-unahan sa kasaysayan ng bansa. Umabot na sa 56.6 billion pesos ang karagdagang pondo para sa sektor ng edukasyon. Ito'y matapos maaprubahan ng Budget Amendments Review Subcommittee ang kanilang proposed amendment sa isinagawang pagpupulong nito lamang October 8. Sa ilalim ng dagdag pondo na ito, mapupunta ang higit 35 billion pesos sa Department of Education para sa pagpapasaayos ng mga pasilidad ng paaralan na nasa basic education. Katunayan, tumaas ito ng higit 12 billion pesos mula sa dating proposal ng BARSc na nasa 22.5 billion pesos lamang. Kasunod ito ng mga amyenda na itaas ang budget para sa naturang alokasyon. Nilaanan din ng 414 million pesos ang computerization program at 50 million pesos para sa textbooks. Samantala, nabawasan naman ng 50 million pesos ang school-based feeding program ng DepEd mula sa dating proposed amendment ng BARSc na 1.88 billion pesos. Naging 1.83 billion pesos na ang nakalaang pondo para rito. Ayon kay Committee on Appropriation Chairperson Micaela Suansing, mapupunta sa palarong pambansa ng DepEd ang ibinawas na 50 million pesos. Nilinaw naman ni FPJ Panday Bayanihan Party List Representative at Vice Chairperson ng Appropriations, nananatili pa rin na pinakamalaking pondo ang inilaan sa feeding program ng DepEd kumpara sa mga nakaraang kongreso. Lusot na rin sa BARSc ang pondo para sa Commission on Higher Education o CHED, kung saan binigyan ng 4.4 billion pesos na additional budget ang deficiency sa mga state university colleges, 228 million pesos para sa dagdag assistance sa mga mag-aaral ng SUCs at 1.85 billion pesos konstruksyon ng mga gusali at pasilidad ng naturang paaralan, habang 4.7 million pesos naman ang idinagdag sa supply ng laptop sa Philippine Science High School. Tinaasan din ng subcommittee ang budget proposed amendment para sa mga programa ng TESDA, partikular ang higit 2 billion pesos sa STEP at 1.53 billion pesos sa TWSP. Pabor naman si Representative Poe na pandagdag na ito sa TESDA. Zay, kung pagsasamahin ang pondo mula sa GAB at BARSc proposed amendment ng education sector na kinabibilangan ng DepEd, CHED, TESDA, SUCs at PSHS, may kabuuang halaga ito na 1.3 trillion pesos na kapag naipasa bilang kanilang 2026 national budget. Katumbas ito ng 4.36% ng GDP ng bansa para sa taong 2025. At yan muna ang update. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Kate Renya, at mag-iingat kayo dyan.